Hi guys! Welcome to my channel. Picture-picture muna bago mag-take off. Bago mag-take off sa papuntang Abu Dhabi. Yan, selfie kami ni Lala. Picture-picture. Siyempre, hindi mawawala pag-take off ang ating video. Ayan. Welcome sa tanawin ng Switzerland. Ayan, nabalutan na ng makapal na ulap. Ayan, pero maganda pa rin naman ang mga tanawin kahit konti. Ayan, wala na, kinain na ng ulap. Okay. Thank you guys. Bye. Wala nang makita kapag nabalutan na ng makapal na ulap. Ayan. Green na naman siya sa tanawin. Ayan. Green na green. Thank you guys.